Hello mga ka-Simple Life! Isi-share ko naman sa inyo yung una namin naging problema sa bahay. Ang daming black ants. Alam nyo ba, hindi lang sa labas ng bahay, pati yung loob pinapasok na rin. Buti na lang may nakita kaming solusyon para dito. Sa lahat ng ginawa namin, ito lang talaga yung super effective at gusto kong i-share sa inyo. Ito yung tatlo namin ginamit, yung tubig, asukal, at borax. Itong borax na to is safe for human, pero sa mga ants nakakapag-kill talaga siya. Kahit naman safe to for humans, pero bawal pa rin kainin. Nabili namin to sa Shopee for 50 pesos, 1 kilo na siya. Next naman itong sugar. Yung sugar naman or yung asukal, kahit brown or white, pwedeng pwede. Nagkataon lang talaga na brown sugar yung available sa amin. Ito naman yung tubig, kahit anong gamitin, mineral or tap water. Tapos gumamit naman ako ng ganitong container. Binutasan ko siya para makapasok dito yung ants. Gumamit ako ng ganitong container para safe yung mga pets namin like yung cats. Bale, ito yung kauna-unahan kong ginawa. 1 is to 1 ang ginawa ko. 1 teaspoon ng borax, then 1 teaspoon ng sugar. Mas okay na mas marami ang sugar kaysa sa borax para yung talagang ants, mas malalasahan niya yung sugar. Nagtry na rin ako ng ibang ratio at effective pa rin naman. Alam nyo ba guys, gumamit ako ng ganitong container para safe yung pets namin, like yung dogs and cats. Pero I found out na hindi naman talaga sila interested dito sa mixture na to.
What?
As in deadma lang, ayaw talaga. Ngayon, nilagyan ko naman ng water, isang teaspoon lang din ng water. Hindi kasi maganda na sobra yung water mo, magiging liquid na talaga siya. Dapat yung medyo, ang texture niya is like honey. Kailangang haluin mabuti para matunaw yung sugar o yung asukal. Mai-share ko lang sa inyo, nag-try kaming gumamit ng spray for ants. Namamatay sila pero bumabalik pa rin.
What?
Ito daw kasing mixture na to, ang gagawin ng ants, pag kumain sila nito, dadalhin nila doon sa mismong bahay nila, tapos mamamatay yung ibang mga ants.
Wow!
Ilang araw na namin tong ginawa bago ko ma-upload yung video na to, talagang super effective. Dahil nga late upload tong ang video na to, itong ginawa ko na paglalagay ng container dito sa labas is hindi talaga naging effective kasi yung ants hindi talaga niya pinupuntahan tong container na to.
What?
Probably kokonti yung ginawa kong mixture pero hindi talaga effective. Ginawa ko lang naman kasi ito, akala ko kakainin to ng cats pero wala, deadma sa kanila. So ito na yung ginawa ko na talagang effective. Parang pinatulo ko lang siya sa pader at talagang pinupuntahan siya ng maraming ants. As in hindi talaga tinigilan ng mga langgam yung mixture hanggang sa maubos talaga nila. Ito na yung after, as in talagang na-wipe out sila. Naglaglagan, namatay talaga yung mga ants sa loob at sa labas. Tapos hindi na sila bumalik dito. First time lang namin gumamit ng ganong mixture at talagang effective. Nagulat din nga kami kasi nawala bigla yung mga langgam sa loob at sa labas. Tapos makikita nyo dito sa huling video, Na naglaglagan talaga yung mga ants. Kaya kung problema nyo din yung mga langgam sa bahay, try nyo talaga to, effective. Ito na guys yung video na patunay na talagang namatay yung mga langgam, yung mga black ants. Naglaglagan talaga sila sa sahig at saka doon sa may ano ng bintana namin. Hindi naman kasi agad mawawala talaga yung mga ants, lalo pat yung lugar namin ang daming damo at saka mga lupa.
What?
Kung saan-saan sila naandon.
What?
At kung may makita man ako sa ibang part ng bahay namin, nilalagyan ko lang siya ng mixture. Tapos same process, yung kinakain lang nila, pinupuntahan, tapos mamamatay lang ulit.
Oh yes.
Pero sobrang laki talaga ng difference, as in wala na sa bahay, sa pader ng bahay namin. Yung importante kasi wala sila sa pader ng labas at loob ng bahay. Pero doon sa mga bakod, okay lang yan kung andun sila. Pero nilalagyan ko pa rin ng mixture at pinupuntahan nila. Kita nyo naman dito sa video, sobrang dami. At nagulat talaga ako nung nakita ko to. I hope may natutunan kayo sa akin. And if you're new to my channel, don't forget to subscribe. Thank you for watching. See you in my next vlog.